Good day guys, this is YHAEL T V at sa video na to pag-uusapan natin ngayon yung application guys ni SeaBank. Yung maganda sa application na to is nagbibigay sila ng mataas na interest. So dito nga guys, kung makikita ninyo rito, kapag meron ka ritong balance na at least one hundred thousand pesos is pwede ka guys kumita ng three thousand two hundred sa loob guys ng one year. Ganun guys kalaki yung ibinibigay na tubo pagdating sa interest sa kanilang bangko. At yung good news dito guys, hindi mo naman kailangan dito maglagay ng one hundred thousand pesos dahil kailangan mo lang guys ng one thousand pesos, makakareceive ka rito guys ng kanilang reward, which is makakareceive ka ng fifty pesos dito sa kanilang application. Kaya kung interesado kang malaman kung paano ma-receive yung fifty pesos dito sa kanilang application gamit yung kanilang bank application, make sure guys na tapusin ninyo yung ating video para magkaroon kayo ng idea kung paano kumita ng interest dito sa application na to at kung paano makuha yung libreng fifty pesos dito sa application na to. Bago pala tayo guys mag-proceed sa ating tutorial kung paano ba tayo pwedeng makakuha ng libreng fifty pesos sa SeaBank at kung paano kumita ng interest up to four percent sa SeaBank, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga ina-upload ko rito about sa mga extra income sa online. So dito nga guys, makikita ninyo rito sa ating mga video, nagtuturo tayo guys ng mga legit na application or mga website kung saan kahit wala kang inilalabas na puhunan is pwede kang kumita ng pera sa online. So ito guys, panoorin nyo yung ating mga latest na video, no? Wala tayong nilalabas na puhunan dito guys, is pwede tayong kumita ng pera. Panoorin nyo guys yung ating mga video rito. Pwede kang kumita rito guys sa GCash, sa PayPal or sa mga bank ninyo kahit wala tayong inilalabas na puhunan. So gumagawa rin tayo guys ng mga video review about sa mga online investment. Kaya kung gusto nyo guys magkaroon ng mga idea about sa mga naglalabasan na investment sa online, so mag-subscribe ka na para lagi kang updated. So gumagawa lang tayo guys dito ng mga honest review para yung mga viewers natin or mga subscribers natin is magkaroon ng mga idea about sa mga investment, kung scam ba yan or legit. Okay, balik na tayo sa ating topic. Paano ba tayo pwedeng kumita sa ating mga SeaBank wallet? So dito nga guys, makikita ninyo rito, kung meron ka ritong balance guys na one hundred thousand pesos, is pwede ka ritong kumita ng three thousand two hundred pesos sa loob guys ng isang taon. So isipin nyo guys, no, meron akong ibang bank account pero yung interest guys is napakababa. Wala pa yatang one percent guys, no. So for example guys, meron kang one hundred thousand pesos sa bank account mo, no. So kung wala pang one percent yung interest nun, baka nasa ten pesos lang guys yung pwede mong kitain doon sa pag-hold mo ron sa bank account na yon. Pero yung maganda rito guys kay SeaBank, is nagbibigay sila ng up to four percent dito sa kanilang application or sa kanilang bank account. So dito nga guys, pwede mong i-compute yung interest na pwede mong kitain kapag naglagay ka rito ng savings dito sa kanilang bank account. So for example guys, meron ka ritong inilagay na one hundred thousand pesos, pwede ka guys kumita ng three thousand two hundred pesos sa loob guys ng one year. So for example guys, tataasan natin, no? Kung meron ka naman dito guys five hundred thousand pesos is pwede ka na guys kumita ng fifteen thousand pesos sa loob guys ng one year. So ganun guys kalaki yung pwede mong kitain dito na interest dito kay SeaBank. So yun guys yung pwede mong kitain dito kapag naglagay ka rito ng savings at pwede ka guys kumita ng four percent dito sa kanilang savings account. Okay? So punta naman tayo guys sa ating pinaka-home, no? Pag-usapan naman natin guys, paano ba tayo pwedeng kumita rito ng libreng fifty pesos dito sa kanilang account. So dito guys, ang kailangan mo lang gawin is kailangan mo lang mag-download ng application ni SeaBank. Kung gusto nyong i-download guys yung kanilang application, ilalagay ko lang guys sa video description yung kanyang link para ma-download mo guys yung kanilang application. And then dito guys, para ma-receive yung libreng fifty pesos, kailangan mo guys ilagay yung ating code. So kailangan yun guys, no, para ma-receive mo yung libreng fifty pesos na yon. Yung code na yun guys, ilalagay ko na lang sa video description or dito sa screen para makopy mo yung ating code para makareceive ka ng libreng fifty pesos. So huwag niyong kakalimutan yun guys dahil napakahalaga ng code na yon kasi kung hindi nyo ilalagay yung code na yon, hindi kayo makakareceive guys ng libreng fifty pesos dito sa kanilang application. So dito yung rules dito guys para makareceive ng fifty pesos. Una is kailangan mong ilagay yung ating code kapag pinipilapan mo guys yung mga information dito sa kanilang application. So huwag kayong mag-alala guys dahil yung ilalagay mo lang naman dito is phone number tapos yung ating code. Kapag nailagay mo na guys yung ating code, madadirect ka na rito sa ating pinaka-dashboard. So dito, ang kailangan mo naman ditong gawin para ma-receive yung fifty pesos na reward dito sa kanilang application, kailangan mo rito mag-deposit ng one thousand pesos. So huwag niyong kakalimutan yun guys, no? After nyo makagawa ng account dito, kailangan nyo rito mag-deposit ng one thousand pesos para ma-receive yung fifty pesos dito na reward. So kailangan ma-hold nyo guys yung one thousand pesos dito sa may account para makareceive ng fifty pesos dito sa kanilang account. So para makapag-deposit dito sa kanilang account, ang gagawin mo lang guys, click mo lang itong deposit na to. And then dito, click mo lang itong mobile banking na to. And then dito guys, click mo lang itong got it. So dito pipili ka lang. Pwede mong i-click itong other bank and e-wallet.
So dito pwede ka rito mag-deposit gamit yung GCash, Maya Wallet, C I M B, Tonik, B P I, B D O, tsaka Metrobank. Pero kadalasan naman guys, gumagamit tayo ng GCash. So pwedeng GCash yung gamitin mo sa pagde-deposit dito papunta sa may SeaBank account ninyo. Okay? So balik lang tayo guys dito sa ating pinaka-home. So makikita ninyo rito guys sa ating pinaka-home yung ating account number tsaka yung ating account name. And then dito naman guys, kung gusto mo namang i-withdraw yung balance mo rito sa SeaBank, for example, ayaw mo na guys mag-hold ng savings dito sa SeaBank, pwede mong i-transfer yan guys sa GCash or sa kahit anong bank dito sa Pilipinas. So for example, click mo lang itong transfer. And then dito, click mo lang itong e-wallet kung sa GCash. Kung sa bank naman guys, click mo lang itong other bank. So dito, for example, sa other bank, meron ditong B D O, B P I at marami pang iba. Pwede ka ritong mamili kung saan mo itatransfer yung savings mo rito sa SeaBank papunta sa other bank. Pwede rin yan guys sa GCash. Click mo lang guys yung e-wallet na yan. Okay, so makikita mo rito yung ShopeePay, GCash, Maya at marami pang iba. So ganun lang guys kadali no kung paano rito mag-deposit at mag-withdraw sa SeaBank. So huwag niyong kakalimutan yun guys, kapag magsa-sign up kayo, ilalagay niyo yung ating code. Tapos magde-deposit kayo ng one thousand pesos at kailangan guys, ma-hold niyo guys yung one thousand pesos sa loob guys ng three days para makareceive ng fifty pesos dito na reward kay SeaBank. Pero mas maganda guys, mag-hold na lang kayo guys, no? Maglagay kayo rito ng at least twenty thousand or fifty thousand para makareceive kayo guys ng interest dito sa kanilang bank account. So huwag kayong mag-alala guys dahil legit itong SeaBank, no? Kapag sinearch nyo nga guys itong SeaBank, ito guys ay regulated ni Bangko Sentral. So ibig sabihin, safe na safe yung pera ninyo rito dahil mismo si Bangko Sentral is nire-recommend niya guys itong si SeaBank. Katulad din siya guys ng B P I, B D O na pinagkakatiwalaan natin. So itong si SeaBank is safe na safe dahil kahit mismo si Bangko Sentral is nire-recommend niya itong bangko na to. So hanggang dito lang tayo guys sa ating video ngayon, no? Kung nagustuhan mo yung ating video, huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe para lagi kang updated sa mga ina-upload ko rito na mga extra income. Maraming salamat guys sa panonood and see you sa ating next video, and God bless.